Blue for me and you. And I think to myself, what a wonderful world.
Ayan.
Maliligo ka ulit mamaya.
Ay, nanginginig!
Bakit? Ang bilis mo naligo ah!
Ano, Jeffrey, kumusta ka?
Maliligo ka
Hey, good morning.
Kaka-start ko lang ng kotse tapos ka lang maligo ah. <laughs>
Ulitin mo rin pagpaligo mo mamaya.
Ah. Pagising ba kami, may late eh. Buti ka nga nang maiwan.
Dalawang shampoo, okay na.
<laughs> Dami na.
Isang safeguard.
Is safe.
Mamaya na ako magpabango.
<laughs> Kaya pala may dalang bag.
Buti ka lang maiwan eh.
Hindi ka na maiwan.
Oo. Ano pa naman, mainipin pa naman ang piloto nyo.
<laughs> Tapos pag tapos ganyan ganyan lang, okay na.
Pwede ano pa?
<laughs>
Okay na.
Nagkape ka na?
Yes. Yes po.
Ah, kanina.
O nakatapos na siya ng pag-aaral si Aling Lorne.
Eh, ba't
<laughs> Ano, konduktor.
anong conductor?
Konduktor. Konduktor ng aeroplano.
Ay.
Ah, <laughs> FA.
Hindi niya napanood yun. Ako tawa ng tawa kahapon. Ay, nakakatawa si Aling Lorne, siya na lang pinagkakatawaan.
Maganda.
Pag-aaral na siya magpipiloto pa.
Bakit ka na late, Jeff?
Akala ko hindi ah.
Akala mo ano?
Akala ko ikaw ay akin.
Akala ko hindi sumama si Tito niyo.
Basta
Kasama ka, Tita Anya. Ako na maiiwan
Ako lang pala.
pag Sunday, ano, simba tayo.
dito.
Ayun nga muna, hindi na kasama si Tito.
Ang bilis niya, kaka-start ko lang ng kotse, nakaligo ka na agad eh. Ano kasi splash?
Wala, parang hindi lang yung 5 minutes ah.
Parang di na 5 minutes.
Ilan? 2 minutes?
Pagkabuhol niya siguro eh.
May tubig na sa bali, ginaganyan ko na.
Diretso bihin.
<laughs> Direct na.
Ah, kumanta ka!
Okay, so mga kabayan, bago kami pumunta doon sa kabilang bahay, mag-warm up muna kami, mag-exercise kami ni Lola kasi kailangan namin yung mga energize, exercise, ganyan, pangkatawan.
Oo. Exercise kami.
Parang kami nag-zumba. Ang iniingat-ingatan ko.
Ay. Ay.
Di ba? Di ba? Maganda yung ano, maganda sa pakiramdam kapag nag-exercise ka.
Oo, maganda.
Kasi lahat ng katawan natin.
Lalakas ang katawan.
Bang! Pati pala kapag tumatawa tayo, exercise na rin yan. <laughs> Di ba?
Masaya pala ito.
Dapat mag-exercise ka, mag-ensayo ka.
Ah, ano?
Kasi ito yung kailangan ng katawan natin.
Ganyan.
Kasi lahat, kasi may dugo tayo na parang nababara. Kailangan gumagalaw-galaw. Ganyan. Ganyan.
Dito, pang dito.
Ay,
Pang dito dito. Di ba? <laughs> Bakit hindi ka na? Dito.
Anong step yan, Jeff?
Ha?
Anong step yan? Ano saya?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
<laughs>
<laughs> Yung ulo naman yung ganyan, ganyan.
Nagsusumba ka ba, Jeff?
Ano po?
Nagsusumba?
Opo, nagsusumba ako. Lalo na yung pag-basketball.
Baka,
Ah.
Paglaro ng basketball, ganyan.
dapat pala pag umaga, nagsusumba tayo, tayong tatlo ni na Joanne.
<laughs> Di ba? Maganda siya, no? Yung parang yung hips, ganyan.
Oo, ano. Paano pa ganyan-ganyan?
Uy!
Turuan mo nga ako dyan, paano?
Dito, ganito.
Oh, pag ganyan.
Magbilang ka, Jeff.
Okay.
Oh,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Oh, sa kamay naman, sa kamay.
Sa kamay naman, ganito. 1, 2, parang tayo na boxing. <laughs> Para yung kamay natin mahaba. <laughs> Parang tayo si Elastic Man. <laughs> At saka si Spider-Man. Di ba? Yung leg natin ganito.
Oh, yan, ano.
paano?
Ganito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sa kabila. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dapat ganito naman.
Mababali ba ako? Ay, naku, Jeffrey.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8.
Naku, mabali, Jeffrey.
Tama na, tama na.
Oh, ano pa?
Okay.
Oh, ano pang alam mo?
Ano pa, ano pa?
Ano, alam ko? Ganito, ganito, ganito. Para mahaba yung leg mo. <laughs> Para tumaas yung leg mo.
Jeff, ano bang mga benefits ng mag-exercise?
Yung benefit, yung ganito, jumping jack.
Ah, anong benefits niyan? Anong magandang maidudulot niya sa ating katawan?
First step, first ano, yung sa dugo natin, para maganda yung tumatakbo niya.
Ah,
Para hindi siya mabara.
ano pa?
Tapos,
Tapos ano?
lumabas mga sintomas.
<laughs>
Sintomas. <laughs>
Ano si Thomas? <laughs> Ano pala labas yung Thomas?
Sintomak. Para lumabas yung ano sa katawan mo, yung ano sa katawan mo.
Mga toxic-toxic.
Toxic. <laughs> Si Thomas.
Di ba?
Ah, para maging healthy din, no?
Pinapawisan ako sa inyo.
Para maging healthy sa ating katawan.
Ah,
Di ba? Para mato yung immune system natin.
yes, tama yun.
Para sa immune system natin. Di ba? Oh! Oh! <laughs> Di ba mga kabayan, dapat ganito yung ginagawa niyo.
Umaga.
Pag umaga, di ba?
Kaso gabi na ngayon. Pwede din naman sa gabi. Pag walang time sa umaga na.
Pwede naman sa gabi, para maganda.
Para pag walang time sa ano, sa umaga. Kasi yung iba may mga work sa umaga.
Tingnan niyo mga kabayan, pinapawisan na ako mga kabayan.
Ano na?
Okay na, so parang ano na, parang okay na lahat yung ginagawa namin. Kaya pumunta kami sa kabila. Pumunta na kami doon sa garden kami ni Lola kasi okay na yung katawan namin. Malakas na. Okay, bye!
Marami pa sa atin ngayon hindi pa alam na gumamit ng solar. Pero hindi nyo ba alam na napakadali lang naman talagang gamitin ng solar dahil meron na tayo ngayon ng mga smart solar na kahit kayo mismo ay kayang-kaya nyong ikabit ito sa inyong tahanan. That is 200 watts na pwede nyong gamitin indoor and outdoor. Napakaliwanag na nito at talaga namang makakatipid pa kayo sa kuryente. At ang maganda pa dito ay may kasama na itong remote na pwede nyong kontrolin. Pwede nyo itong iset ng 3 hours, 5 hours, or 8 hours. At ang isa sa nagustuhan ko dito ay malaki na ang kanyang solar panel na makapagbibigay ng continuous lightning na up to 12 hours. Let's say, alas 6 ng gabi nyo binuksan, mamamatay pa siya ng alas 6 hanggang alas 8 ng umaga. At ang maganda dito, hindi basta-basta nababasa ang bulb nito dahil waterproof na. Kaya kung gusto nyo pong mag-order nito ay mag-message na kayo dyan sa PB Team Solar.
Ikaw ba ay pawis na pawis na dahil sa matinding init ng panahon, pero ayaw mong gumamit ng aircon o kaya naman ng electric fan dahil baka lumaki ang bill mo sa kuryente? Meron kaming solusyon dyan, Kapugong Byahero. Kunin lamang ang inyong mga cellphone at mag-message na kayo sa PB Team Solar. At umorder na po kayo ng pangmalakasan nating solar electric fan. At wala na po kayo ibang gagawin kundi ang umupo at uminom ng inyong paboritong soft drinks o ng tubig na malamig habang nanonood sa vlog ni Pugong Byahero. Hindi na po kayo nainitan, nakatulong pa po tayo sa charity na tinutulungan ni Pugong Byahero.
For me and you. And I think to myself, what a wonderful world.